Sino ang mga makasalanan? Mga kaibigan, mga kapatid, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Mapagpalang araw ng Sabado sa inyong lahat at nasa ikawalong araw na tayo sa buwan ng Marso, dalawang libo dalawampu't lima. Ang mga pagbasa ay patuloy na naghahamon sa atin na maging matatag, maging masigasig sa ating pagiging Kristiyano, sa ating pagiging tagasunod ni Kristo. Siguro pakinggan natin ng mabuti ang uh, sinasabi sa mga mensahe na gustong ipaabot ng ating mga pagbasa upang sa gayon ay mayroon tayong mga gabay sa ating uh, mga pagkilos, sa ating pagsisikap na maging mabuti. Kahit anuman ang ating ginagawa, anuman ang ating estado, ito palagi ang hinahamon sa atin. Ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo singko, versikulo twenty-seven hanggang trenta'y dos. Sa pagbasa natin sa araw na ito, dito ay tinawag ni Jesus si Levi. Sino ba ito si Levi? Si Levi isa ay, ay isang taga-kolekta ng buwis. Bilang taga-kolekta ng buwis, siyempre alam natin na medyo marami siyang kilala at medyo maimpluwensya siya sa komunidad. At kinikilala ang mga taga-kolekta ng buwis na mga makasalanan dahil pagpera ang pag-uusapan, eh, di naman natin maiwasan na marami talagang nadadala sa personal na pangangailangan gamit ang pera. Kaya si Levi bilang isang taga-kolekta ng buwis, talagang pumapatong siya at nagnanakaw siya ng pera na para sa komunidad na siya ay isang tauhan lamang ng emperador. Pero si Levi sa iyang, sa kanyang taga ginagawa bilang taga-kolekta ng buwis, alam niya na ang nangyayari kay Jesus at kung sino si Jesus. Kaya nang makita siya ni Jesus, sinabihan siya ni Jesus, sumunod ka sa akin. Walang pag-aalinlangan, sumunod siya sa kanya at pinatuloy siya ni Levi sa kanyang bahay upang kumain. Nang makita ito ng mga Pariseo, tinanong nila si Jesus, bakit ka kumain sa bahay ng isang makasalanan? Sabi ni Jesus, dumating ako sa sanlibutan hindi sa mga matutuwid kundi sa makasalanan.
At dito nagsimula ang pag-iisip ng mga Pariseo. Posible nagtanong sila sa kanilang sarili, sino ang mga makasalanan? Alam natin na sa ating komunidad na kung saan tayo ay kumikilos at gumagalaw, wala namang perpektong tao. Lahat tayo ay mga ay may mga pagkukulang. Ang kagandahan lang dito kay Levi, sa likod ng kanyang pagkukulang, ay talagang tinanggap niya ang pagkukulang ito at ang pagsisikap na magbago, tumalikod sa mga hindi magandang ginagawa niya. Siguro para sa akin, ito rin ang hamon sa atin. Yung patuloy na bukas at pagsisikap na magbago, handang tumalikod sa mga pagkukulang na ginawa natin. Yan ang gusto ng Panginoon sa atin. Na sa likod ng mga ito, bukas pa rin tayo na magbago, handa tayong tumalikod, at nagsisikap tayo na gumawa ng mabuti. Kaya mga kapatid, sana pagnilayan natin ito ng mabuti. Na sa likod ng ating kahinaan, handang-handa tayo na magbago, magsisi at tumalikod sa mga hindi magandang ginagawa natin. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoong Diyos, pinupuri at pinapasasalamatan ka namin. Tulungan mo kaming maging tapat at bigyan mo kami ng kaliwanagan sa aming mga ginagawa, lalong-lalo na sa aming pagsisikap na magbago at sumunod sa iyong kalooban. Amen.